Meron kaming mga ipapakita sa'yo na photos from Feb 8, 2022, which was the start of the campaign. Ito pala, hindi to Feb 8. Feb 7 siya.
Ah, yan. Sa Naga yan. May event yata akong pinuntahan. Pero after the event, nabalitaan ko na nagsiset up sa Plaza Quezon for the rally following. So, pumunta ako doon. Pero memorable yun sa akin kasi doon ko na-feel yung energy. Parang kakaibang energy. Meron mga nagpo-practice, meron mga nagte-test ng sound system, may nagsiset up ng light, yung stage ginagawa. Pero ang dami nang nanonood. It was as if rally na. Kasi ang daming tao nanonood. So, it was a happy time. Ayan, yan yung sinasabi ko na sa Angat Buhay Village sa Lupi. Actually, marami kumontra doon. Kasi ano siya eh, dadayuhin. Wala naman talagang taong pupunta doon for the rallies. Pero tingin ko kasi symbolic siya to show the kind of governance that we were espousing. Kasi yung Angat Buhay Village sa Lupi, ano siya, parang microcosm of yung parang community work ng iba't ibang mga stakeholders. So kahit mga residents lang yung makakapunta, inilaban ko na doon. Kasi gusto kong ipakita, hindi yung taong mag-a-attend, pero yung proyekto mismo. Ayan, yung motorcade, nag-start yung motorcade from Lupi. Ang Lupi, mga an hour away from Naga. An hour away north of Naga. So, nag-start yung motorcade, kasama ko yung mga anak ko. Kasama ko yung tatlo kong anak doon sa sasakyan na sinasakyan ko. Tapos, ang dami naming stops. Naalala ko ang first stop sa Libmanan, nagkaroon ng short stop sa Naga, tapos Calabanga, tapos, if I am not mistaken, Tigaon, in the 4th district, tapos Iriga, before we went back to Naga again, whole day yun. More than 12 hours na pag-iikot sa Camarines Sur. Meron debate dyan eh. Kasi ako yung nag-insist na ikutin yung buong distrito. Meron kasing parang may mas traditional view, ikutin mo lang yung mga matataong lugar. And para sa akin, ano yun eh, mas optics lang. Yung pag-ikot sa CamSur, hindi optics yung importante sa akin. Pero yung pag-ikot sa Camarines Sur, mas assurance, assurance sa mga kababayan ko na kahit national post yung tinatakbuhan ko, sila yung una kong hihingian ng suporta. Parang sila yung bahay ko. May mga lugar dyan na bukid, talagang walang tao na yung mga naghihintay sa daan, pockets. Kasi marami mga lugar na wala talaga ng taong nakatira.
Yung mga houses, few and far between. Pero inilaban ko yun. Dito sa amin, mas importante na I would be able to reach as many places as possible. Ang entrance papuntang Naga, pero eto yung galing pa kami Lupi. That was in the morning. Actually, there wasn't supposed to be a stop sa Naga. Kasi parang, yung Naga kasi evening yung event eh. So from Libmanan, ang sunod na stop dapat Calabanga. Pero nung pagpasok namin sa Naga, yung picture na yan from the market, ay in front of the market. Pagpasok namin sa Naga, ang daming tao sa daan. Parang nagko-crawl yung aming sasakyan kasi ang dami naghihintay. Sobrang confidence booster. Kung hindi ako nagkakamali, Iriga ito. Pero mahirap kasi siyang kilalanin kasi everywhere we went, talagang full packed yung tao. Pero naalala ko kasi yung Iriga, marami yung mga beauty queens na naka-gown. So I would presume sa Iriga yan. That was the last stop. Sa 5th District yan, bago kami bumalik sa Naga. Ayan sa Naga na yan, yan yung first introduction in pub. Ay, hindi. Nagkaroon na ng press con about the senatorial lineup. Pero it was the first ever big rally na kompleto kami. Kasi yung mga stops kasi, yung Lupi, Libmanan, Calabanga, Tigaon, Iriga. Hindi kami kompleto kasi isa-isa kami dumadating. Pero itong Naga, yun, that was the first rally na kompleto kami. I was so proud of the lineup we created. Talagang sobrang quality. Ipapakipaglaban ko kahit saan. Ito yung mga tao na siguro not as popular as the others, pero have done exceedingly well sa mga sektor sa kaadbokasiyang pinapakipaglaban nila. It took us a while bago nabuo yung lineup. Pero when we finished deciding, parang inspired decision siya para sa akin kung nanalo yung lahat, yun yung ideal Senate composition. Yung sa akin, parang full circle kami ni Sen Kiko. Kasi when Sen Kiko first ran for the Senate, mayor pa yung asawa ko. So, naalala ko, I think two senatorial campaigns. Meron akong tatlo kaming barkada. Pinapasama kami ng asawa ko kay Sen Kiko to go around Naga. So, kami yung sumasama sa kanya sa market, pag-ikot sa sasakyan. Tapos naalala ko, ako pa may hawak ng pabango ni Sen Kiko. Sinabi ko sa kanya yung pabango. Sabi niya, hanggang ngayon, yun pa din yung pabango ko. Bago siya bumaba para mag-handshake, sinisiguro niya na mabango siya. So, ako yung tagabigay sa kanya. Tapos, ang isa pang naalala ko, yung relo.
Kasi yung relo ni Sen Kiko nung tumatakbo siya, many years ago, kasi buhay pa yung asawa ko, hanggang ngayon pa din yung relo niya. Sobrang nakakabilib na hindi siya nabago ng fame. Parang kung gaano kasimpleng manamit, ganun pa din. Yun nga, yung relo na siguro unrecognizable for some. Dahil sinamahan ko siya na sinamahan noon, until now, yun pa din yung relo niya. Parang naninibago ko nung una na minamam niya ako, <laughs> na parang ako yung mas nag-lead kasi for a very long time, ako yung naglo-look up to him. Ayan, parang may nagbigay sa akin ng flower, parang single rose yung binigay eh. Parang yan yata, winawagayway ko yung bulaklak. So, very iconic yung shot na yan kasi ang daming gumamit. Si Jay ba yung photographer niyan? Si Jay, yung isang photographer namin sa OVP. Picture niya yan. So, very iconic siya. Ang dami kong hindi makakalimutan about the Naga Rally. Yan. The crowds. Tapos, that was the first time na tumugtog yung Rivermaya. So, yung Rivermaya was with us from the first rally until the very last. So, yung Rivermaya, first time nilang tinugtog yung Liwanag sa Dilim. And nakakapangilabot. Nakakapangilabot yung time na tinutugtog nila yon. I haven't heard that for a very long time. Hindi ko alam na yun yung itutugtog nila. Pero it sort of became one of the national anthems for the Kakampinks because they played that every rally. Ako siguro pinakamensahe, pasasalamat. Kasi, ano naman eh, doon ako nagmula. Doon ako nagmula, kasama ko yung mga kababayan ko since 1988. Ang gusto ko sabihin, doon ako pinanganak, doon ako lumaki, doon ako nag-spend ng, doon ako nag-aral, doon ako nagkaasawa, doon ko ni-raise yung mga anak ko, yung asawa ko doon nag-serve. Pero parang yung lahat, kasama ko na sila since 1988 while my husband was mayor. Pero yung ako na yung napapalaban, sila din yung unang sumasaklolo. Malaking bagay yun sa akin kasi yung affirmation, ang dami, may kasabihan, di ba? Ang hirap maging propeta sa sarili mong bayan. Kahit si Jesus Christ nahirapan to, di ba? So, kahit sa akin, mahirap. So, yung affirmation na pag napapalaban ako, andyan sila, ang laking bagay. Ang laking bagay sa pagpapalakas ng loob kasi sino ba naman ako? Di ba? So, sa akin, I have never thanked them enough.
Nung Feb 8, first sampa. Tapos yung the day before the miting de avance, na bumalik tayo sa Naga, that was the biggest crowd in Naga sa Magsaysay Avenue. It was even much bigger than the Plaza Quezon rally. Tapos yung the day of the elections, I was there. Yung ano to, yung collective grief doon ba sa Naga naramdaman. Yung nagbibilangan na people went out of their houses and went to Plaza Quince Martires. Tapos the following day, nag-conglomerate lahat sa Naga Cathedral. Hindi ko makakalimutan. So maraming maraming salamat sa mga kababayan. Actually, ako, I would have to admit na hindi yun yung first glimpse ko na iba ito. Parang yun lang yung affirmation. Pag sinabi ko, iba ito, kasi from the time of the announcement to October 7, parang yung taking responsibility, iba yung kampanya dahil from October 7 after I announced, parang yung initiative ng iba't ibang mga lugar nagsimula doon. Pero no February 8, parang again, collectively, kahit hindi pagkakasama, may official na pag-umpisa sa lahat ng lugar. Ano talaga, parang siya yung nagselyo na this is different from all the campaigns I've ever been in. Tapos na-sustain siya. Na-sustain siya until the last day of the campaign and even beyond that. Na hanggang ngayon na nag-aangat buhay na tayo, yung mga communities that we've built during the campaign, tuloy-tuloy na kasama natin ngayon sa Angat Buhay. So, siguro kung yun lang yung pagbabasehan, talagang everything was worth it.